group namin.
Hindi two hundred M, two hundred million yung na-invest sa lahat. Lahat.
Yeah, two hundred million.
Hindi ta- oo.
two hundred million na. two hundred million kami.
Kasi yung
Trending ngayon ang mag-asawang si Yexel Sebastian at Mikee Agustin matapos maglabasan ang mga taong na-scam daw nila at karamihan dito ay mga O F Ws. Kung bibisitahin nyo ang page ng mag-asawa, wala pa silang nilalabas na statement tungkol dito sa scam issue na to, pero madami ang nagko-comment sa kanilang Facebook post ng mga screenshot ng mga Facebook post ng mga taong na-scam daw nila. Isa itong post na to ang mga nakita ko sa Facebook. Isa itong post na to ni Priscilla eight hours ago. Ang sabi niya, Mikee Agustin at Yexel Sebastian, nagmamakaawa po ang mga O F W at abroad na nag-invest sa inyo. Meron din sa Pinas mga naglabas ng pera. Sana po kausapin nyo kami. Two months na pong delayed ang aming kita sa investment namin sa inyo. Kayo ang kausap namin, sana makipag-usap kayo ng maayos sa amin. Binlock ako ni Yexel, in-unfriend ako ni Mikee sa personal Facebook niya. Bakit po ganon? Maayos kaming naglabas ng pera. Sana maayos din kayong makipag-usap sa amin. Nai-stress na kami. Hashtag Raffy Tulfo in action. One hour ago, nag-post naman tong si Charlene Formento. Sabi niya na nananawagan kami sa mag-asawang Yexel Sebastian at Mikee Agustin. Please, kausapin niyo kami, mga investor niyo. Hindi biro yung stress na nangyayari sa bawat isa sa amin. May mga O F W na nang utang lang para maipasok sa inyo yung pera. Merong iba hindi na nila alam kung paano nila sila magbabayad sa utang nila dahil dyan sa ininvest nila sa inyo. Please lang, kung gaano kami en-entertain sa inyo nung una, sana naman this time pansinin nyo kami mga naapektuhan ng dahil sa nangyayari na to. Wala kaming assurance kung kailan mababalik pera namin, hindi yan pinulot lang ng kahit na sino sa amin. Alam nyo sana kung gaano kahirap magkapera. Tulad ng pangako nyo, kayo hahabulin namin. May karapatan kaming magsalita dahil masyado ng madaming apektado. Awang-awa na ako sa iba dito. P S, wag na kayo basta-basta magtitiwala sa kahit anong investment. Maging maingat tayo palagi. Hashtag Raffy Tulfo in action at hashtag K M J S. Meron din ako napanood na live tungkol dito sa scam issue na to. At sabi niya dito sa live na to ay two million pesos daw ang na- na-scam ng mag-asawa sa kanya lang. At marami pang Pinoy at O F Ws ang na-scam ng mag-asawa. Ito, panoorin niyo tong video na to.
Ah, sa mga nakakakilala kay Yexel at Mikee, please, ah, kapag nakita may stress ka, kami two million yung invest namin, hindi siya biro. Kaya ako hindi ko na lang din siya iniisip masyado. Pero syempre, yung two million na yun, napakalaking bagay nun sa amin. Dahil hindi naman kami talagang milyonaryo na ano, para hindi namin habulin yun. Pero syempre kailangan, kailangan namin yun, lalo na yung mga naawa kami sa mga kasama namin na O F W na inutang lang daw nila yung pera na yon.
Tapos may mga iba na buntis, nai-stress, nai-stress talaga sila sa nangyayari dahil kahit anong contact namin sa kanila, dami account yung pinapa, pinapa kuiusap na nila sa amin. So anong, anong ano namin, assurance namin na mababalik yung pera namin. Gusto na lang din namin mag, gusto na lang namin mag kunin lahat yung pera namin. Kaso wala, walang ganun. Meron meron mga ibang binibigay sa amin na option pero hindi na, hindi siya tama eh. Hindi siya para tanggapin pa namin yung ganung option nila. Parang anong lumalabas pera namin yun pero kami yung nahihirapan. Pero nung nag-invest,
Hindi kami ma- hindi kami mababaliktad kasi totoo yung sinasabi namin. Ba't kami mababaliktad?
saka wala naman kami sinasabi. Wala kami sinasabi dito kasi nungalingan lahat yun, katotohanan lang ha guys. Ganito yan, huwag na lang kayong basta-basta magtitiwala sa kahit anong investment, hindi man sa kanilang dalawang mag-asawa. Kahit kanino, kahit kanino talaga guys, wag na wag na. two hundred M.
Itago nyo na lang yung pera nyo.
Oo, two hundred M kami. Hindi ko alam kung sino pa yung mga iba dahil yung iba wala pa sa group namin.
Hindi two hundred M, two hundred million yung na-invest sa lahat.
Yeah, two hundred million.
lahat. Hindi.
two hundred million na.
Ta- oo.
two hundred million kami nag-invest.
Kasi yung may, may nagsasabi two hundred million kayo. Hindi po, two hundred million yung...
No, hindi kami two hundred million na katao. two hundred million na pera. Guys, na invest namin. I don't know sa mga iba na kung bang nabalik na yung capital nila. Kami kasi nakapag payout kami seven times lang. Hanggang ngayon, two months na wala pa. Uh, end na ng contract namin this December nineteen. Pero hindi namin alam kung kailan namin makukuha yun, kung makukuha ba namin siya or ano.
So yun lang guys.
Ayun lang guys, gusto lang namin sabihin sa inyo na mag-iingat kayo sa mga tao kahit
Kahit artista pa yan, mga ganyan. Huwag tayong magtitiwala kaagad.
mahirap guys. Alam nyo ba, uh, kaya naman din kami nagtiwala dyan kay YEXEL kasi guys, sikat yan. Sinabi nila yan sa amin na hindi hindi sila magpapasira kahit sa kaninong, sinon, kahit kaninong ano, dahil nga sikat sila. Naniwala naman kami kasi kilala sila eh. Iniisip namin na kapag nangyari man na ma-scam man siya or ano, kung ano man mangyari, siya yung mananagot guys. Ayun naman yung pinangako niya. Ayun naman din talaga yung pinangako niya sa amin na siya yung mananagot sa kahit anong mangyari kung ma-scam man siya or what. Pero ngayon, hindi namin siya makausap. Hindi, na, hindi naman siya yung nakikipag-usap sa amin.
Hindi talaga siya nakikipag-usap. Kung nakikipag-usap siya, isang beses na lang kami kinausap. Ngayon nga, hindi na siya nag-ano eh. Kakanina nag-post, nag-share post ako nung post mo ata yun, madam, yung shinare ko. Ngayon hindi na, nakabook na ako kay Yexel, ay kay Mikee.
Oo. Yung post ko, nanawagan lang ako kay Mikee na kausapin.
Oh yeah.
Pero wag ka nang magsalita ng mga ano, ng mga confidential.
Shinare ko yun, shinare ko yun, ngayon hindi ko na siya.
Kasi baka may mga ano dyan, spy.
Hindi, okay lang yun. Dahil di man mawawala. Dahil yun nga eh, nag-live ka kasi kaya meron talagang meron manonood.
Okay lang naman na mag-live.
Ayun yung gusto, ayun yung gusto nila.
Panoorin na lang nila yung ano, yung kay Raffy Tulfo.
Hindi guys, gusto lang namin kayo i-aware. Huwag na kayong galit. Yeah, casino invest.
Oh, really?
Ah, casino junket.
Oo, okay yung payout last year. Ngayon, hindi na.
Okay. Okay yung payout. Seven months nga kaming, uh, actually hindi yung seven months. Five months lang yung okay sa amin, then yung two months doon, delay, delay na yun.
Totoo talaga to, guys. <laughs> Hindi kami, hindi namin pag-aaksayan ng oras ito.
Guys, hindi, hindi kami nagbibiro. Kung pwede lang ilabas yung mga ebidensya dito, bawal kasi. Dahil hindi pwedeng basta-basta.
Bumili na lang kayo ng ano, pic- picture. Gusto nyo ba bumili? Ayan o. Oh. Daanin mo na lang sa tawa yung stress mo.
Ah, uh, si Ma'am, si Madam, si Madam, ah, shoutout natin si Madam Amal Losaroso. Sis,
Kung gusto nyo, ano, mag, ano pa kayo ng is
hindi naman kami naglalabas. Hindi, an, ano eh, hindi nagre-request si Ma'am eh. Isa din to sa amin, kasali to.
Miss Amal, baka gusto mong sumali sa live.
Ayun.
Stop ka muna, ano ah, Miss. Okay? Hin- hindi ko siya kilala, guys.
Sige.
Na nakilala ko lang dito sa ano. Wait lang ah.
Hindi kami magkakilala, actually.
I-remove kita. Miss Amal, gusto mo ba mag
So ayun na nga, unti-unti na naglalabasan yung mga taong na-scam daw ng mag-asawa at marami na din ang nagtatag kay Senator Raffy Tulfo at ang kanyang show na Raffy Tulfo in Action para mabigyan ng mabilisang aksyon itong issue na to. At marami na daw ang in-unfriend at pinlock ng mag-asawa sa kanilang Facebook page at Facebook account at hindi na nila makontak yung mag-asawa. Sa ngayon, waiting pa din tayo ng official statement ni Yexel Sebastian at Mikee Agustin dahil sa ngayon wala pa ako nakikitang mga proof ng transactions nila sa investment. So hindi pa rin talaga ako makakapagsalita or makakapagbigay ng opinion tungkol dito sa issue na to.
And alam naman natin na sobrang dali nang magpakalat ng black propaganda para manira ng mga tao. So possible din na hindi totoo itong issue na to at sinisira lang ang pangalan ng mag-asawang Yexel at Mikee Agustin. Pero again, hindi pa rin tayo makakapag-comment or makakapagbigay ng, fin- ng opinion natin kung totoo nga ba tong nangyayaring issue na to. If ever na totoo man to, ang lesson siguro ay huwag magtitiwala sa mga investments na ganito kahit na artista or celebrity pa ang nag-o-offer ng mga ganitong investment. And laging natandaan, too good to be true. Kung sobrang bilis, sobrang laki ng bigay or ng balik ng pera nyo at walang kahirap-hirap ang pinapromise nila sa inyo, huwag na kayong mag-invest dahil pwede kayong kumita, pwedeng bumalik ang pera nyo for first month, second month, pero mag-e-end up din na scam yung sinalihan nyong ganyan ang pinapromise sa inyo. And kapag may ekstrang pera naman kayo, instead na mabulok yung pera nyo sa bangko, pwede rin kayong mag-isip ng sarili nyong business para kayo na din ang magpalaki ng pera nyo. Mahirap mag-business, oo, dugot pawis yan. Pero sure kayo na hawak nyo ang kapalaran ng pera nyo. Dapat hindi nyo bigay yung responsibility sa mga investments na ganyan, yung mga cryptocurrency, dahil seventy to eighty percent talaga is nag-e-end up sila na scam or pwedeng mawala yung mga ininvest nyo. At laging nga tandaan na kapag mga ganyang investment, i-invest nyo lang kung ano yung kaya nyong mawala sa inyo. Huwag nyong i-invest one hundred percent ng savings or ng pera nyo. Dahil kapag may nangyaring ganito, may mga nangyaring pang-i-scam or problema, sure pa rin kayo na meron pa rin kayong pera sa bangko para magamit sa mga needs nyo. So mag-update ako sa ibang vlog or ibang video tungkol dito sa issue na to kapag naglabas ng official statement ang, mag- ang mag-asawang nadidiin sa scam issue na to. At sana maglabas sila ng official statement tungkol dito para maklear naman yung pangalan nila dahil hindi biro itong binabatong scam issue sa kanila. Kayo ba, anong masasabi nyo sa mga investment na easy money at malaki ang balik na pera in a short span of time? Willing ba kayo mag-invest ng malaking pera sa mga ganitong investment or sa cryptocurrency? Comment down below. And kung nagustuhan nyo tong ganitong topic, make sure na nakasubscribe, nakafollow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.